Ngayon ang araw ng muling pagkabuhay kung kailan muling nabuhay si Jesus sa ikatlong araw matapos ang kanyang kamatayan.
하나님만의 부활하신 거룩한 부활절 절기입니다.
Sa Lumang Tipan, ang araw ng muling pagkabuhay ay tinawag na araw ng mga unang bunga.
부활절은 구약의 역사 속에서는 초실절이라 불렀던 절기였습니다.
Gaya ng ipinagdiwang ang araw ng mga unang bunga sa araw pagkatapos ng Sabat,
초실절은 안식일 날에 이루어지게 되었던 것처럼 또 신약의 일요일에 그리스도께서 잠자는 자 가운데서 부활하심으로 그렇게 예언이 성취된 기록을 볼 수가 있겠습니다.
sa Bagong Tipan, ang propesiya ay natupad sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Kristo sa araw ng Linggo.
자, 오늘 여러분과 더불어서 구약의 초실절과 부활절이라는
Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong, Ang Araw ng Mga Unang Bunga sa Lumang Tipan at ang Araw ng Muling Pagkabuhay.
하나님 말씀 상고해 보는 구약의 부활절이 어떤 규칙으로서 치러지게 되는지 레위기 23장을 한번 살펴보도록 하겠습니다.
Tingnan natin ang Leviticus chapter 23 para makita kung paano ipinagdiriwang ang araw ng muling pagkabuhay sa Lumang Tipan.
레위기서 23장 1절의 말씀을 읽어보겠습니다.
Tingnan natin ang Leviticus chapter 23, verse 1. At nagsalita ang Panginoon kay Moises na sinasabi,
여호와께서 모세에게 이르시되 이스라엘 자손에게 고하여 너희가 공포할 성회를 삼을 여호와를 지키는 이러하니라 하였습니다.
"Magsalita ka sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila, ito ang mga takdang kapistahan sa Panginoon na inyong ipahahayag bilang mga banal na pagpupulong."
안식일, 유월절기, 유월절, 무교절, 초실절, 이런 이제 연한절기에 이르기까지 절기들을 설명해 주시는데 오늘날 우리가 지키고 있는 부활절이 바로 구약으로 본다면 초실절에 해당이 되겠습니다.
Ipinaliwanag ng Diyos ang tungkol sa lingguhang kapistahan, ang Sabat, at ang mga taunang kapistahan gaya ng Paskwa, kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa at araw ng mga unang bunga. Ang araw ng muling pagkabuhay ay ang araw ng mga unang bunga sa Lumang Tipan.
10절로 넘어가겠습니다.
Lumipat tayo sa verse 10. Tingnan natin ang verse 10.
10절의 말씀 보시면 이스라엘 자손에게 고하여 이르되 이틀 후에 내가 너희에게 주는 땅에 들어가서 너희 곡물을 거둘 때에 가서 너희의 곡물의 첫 이삭한 단을 제사장에게 가져갈 것이요, 제사장은 그것을 열고 그 단을 여호와 앞에 열어주도록 거두고 안식일 날에 거두리라 하였습니다.
Magsalita ka sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila, kapag kayo'y dumating sa lupain na aking ibinibigay sa inyo at inyong nagapas na ang ani niyon, ay dalhin ninyo sa pari ang unang bunga ng inyong inani. Iwawagayway niya ang bigkis sa harapan ng Panginoon upang kayo'y tanggapin. Sa kinabukasan pagkatapos ng Sabat, ito ay iwawagayway ng pari. Sa Lumang Tipan, ito ay pinagdiwang bilang ang araw ng mga unang bunga.
이삭이라는 뜻에서 초절, 열매 실자를 붙여서 초실절이라는 절기로 구약에서는 지켜졌습니다.
Ang pangalan nito ay nangangahulugang pag-aalay ng unang bunga.
이 초실절은 반드시 지켜야 하는 그 날이 안식일 그 다음 날, 즉 일요일이 되겠습니다.
Ito ay dapat na ipagdiwang sa araw pagkatapos ng Sabat. Iyon ay sa Linggo.
매년 유월절 무교절이 지나고 난 이후에 다가오는 일요일에 이와 같이 초실절 절기를 지켰던 것이죠.
Ito ay pinagdiriwang taon-taon sa Linggo na kasunod ng Paskwa at ng kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa.
Muli nating tingnan ang verse 11.
그래서 11절의 말씀 다시 보시면 제사장이 그 영가에 그 여호와 영으로 가지고 안식일 이튿날에 흔들 것이니 너희가 그 날에 흔드는 이 흠없는 제물 번제를 여호와께 드리고 그 소제로는 섞은 향유가루 에바 10분의 2를 여호와께 드려 번제로 삼아 향기로운 냄새가 번제로는 포도주 4분의 1이 될 것이며 너희는 너희 하나님께 예물을 드리는 그날까지 떡이든지 볶은 곡식이든지 새 이삭이든지 먹지 말라.
Iwawagayway niya ang bigkis sa harapan ng Panginoon upang kayo'y tanggapin. Sa kinabukasan pagkatapos ng Sabat, ito ay iwawagayway ng pari. At ikaw ay maghahandog ng isang taong gulang na kordero na walang kapintasan. Sa araw na iyong iwagayway ang bigkis bilang handog na sinusunog sa Panginoon. Ang handog na butil ay magiging 2 ikasampung bahagi ng isang efa ng pinong harina na hinaluan ng langis. Isang handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy na may mabangong samyo. Ang handog na inumin na kasama nito ay alak na ikaapat na bahagi ng isang hin. Huwag kayong kakain ng tinapay at trigong sinangag ni uhay na bago hanggang sa araw na ito, hanggang sa inyong madala ang handog sa inyong Diyos. Ito ay tuntunin magpakailanman sa buong panahon ng inyong salinlahi sa lahat ng inyong mga tirahan.
이는 너희가 그 땅 자손 영원한 지킴이리라.
Ang araw ng muling pagkabuhay na ipinagdiriwang natin sa Bagong Tipan ay ang araw ng mga unang bunga.
우리가 지금 신약에 지키고 있는 이 부활절은 초실절이 되겠습니다. 유월절 다음에 지키는 절기로서 하나님께서 세워주신 첫 이삭 한다 하나님께 제 제물 요새 흔든다는 뜻이죠.
Ito ay ipinagdiriwang pagkatapos ng Paskwa at ng kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa. Isang bigkis ng unang butil ang hinandog sa Diyos bilang handog na iwinawagayway.
첫 이삭을 하나님께 연락하도록 드렸던 그러한 절기였던 것입니다.
Ang unang butil ay hinandog sa Diyos.
그럼 그 절기가 세우게 된 그 유래는 우리 출애굽기 14장 21절로 말씀 옮겨보도록 하겠습니다.
Tingnan natin ang pinagmulan nito sa Exodus chapter 14 verse 21.
이스라엘 백성들이 애굽 땅에서 나와서 홍해를 건너기까지 굉장히 어려움을 겪게 됩니다.
Humarap ang mga Israelita sa matinding paghihirap hanggang sa makatawid sila sa Dagat na Pula. At sa huli, ligtas silang nakatawid sa Dagat na Pula sa madaling araw ng linggo.
결국 안식일 이튿날이 되는 일요일 새벽에 홍해를 이제 무사히 건너게 됩니다.
At ang hukbo ng Ehipto ay nabuwal sa tubig.
뒤따라오던 애굽 군대는 다 물속에 수장되는 역사가 출애굽기 14장에서 볼 수 있는 장면입니다. 그래서 그것을 하나님께서 해마다 잊지 않도록 하게 하기 위해서 초실절이라는 절기를 정하시게 된 것이죠.
Kaya tinatag ng Diyos ang araw ng mga unang bunga upang taon-taon nilang magunita ang kaganapang ito. Tingnan natin ang verse 21.
21절
Pagkatapos, iniunat ni Moises ang kanyang kamay sa ibabaw ng dagat at pinaghiwalay ng Panginoon ang dagat sa pamamagitan ng isang malakas na hangin mula sa silangan sa buong magdamag.
모세가 바다위로 손을 내밀매 여호와께서 그 북동으로 밤새도록 바람으로 갈라치시고 물이 갈라져 바다가
At ang dagat ay ginawang tuyong lupa at ang tubig ay nahawi.
이스라엘 자손이
Ang mga anak ni Israel ay pumasok sa gitna ng dagat sa ibabaw ng tuyong lupa.
왼쪽에 물은 그들의 좌우의 벽이 되고 애굽 사람들과
Ang tubig ay naging isang pader sa kanila, sa kanilang gawing kanan at sa kanilang kaliwa.
병거들과 그 말들과 다 그 뒤를 쫓아 바다 가운데로
Humabol ang mga Ehipsyo at pumasok na kasunod nila sa gitna ng dagat. Lahat ng mga kabayo ng Faraon, ang kanyang mga karwahe at ang kanyang mga mangangabayo.
여호와께서 기둥 가운데서 애굽 군대를 보시고 그 군대를 어지럽게 하시고 그 동로 가지고 줄기에 불장케 하시고 애굽 사람들 이스라엘 백성들과 전후로 여호와 군대를 위하여 싸워 애굽 사람을 치시는데 여호와께서 모세에게 이르시되 네 손을 바다 위에 내어밀라.
Sa pagbabantay sa kinaumagahan, tinunghayan ng Panginoon ang hukbo ng mga Ehipsyo sa gitna ng haliging apoy at ulap at niligalig ang hukbo ng mga Ehipsyo. Kanyang nilagyan ng bara ang gulong ng kanilang mga karwahe, kaya't ang mga iyon ay hirap na hirap sa pag-ikot. Kaya't sinabi ng mga Ehipsyo, takbuhan na natin ang Israel sapagkat ipinaglalaban sila ng Panginoon laban sa mga Ehipsyo. Sinabi ng Panginoon kay Moises, iunat mo ang iyong kamay sa dagat upang ang tubig ay tumabon sa mga Ehipsyo, sa kanilang mga karwahe at sa kanilang mga mangangabayo.
물이 애굽 사람들과 그 말들 위에 다시 돌게 하라 하시고 모세가 그 손을 바다 위에 내밀매 새벽에 뭉쳐 바다의 그 세력이 회복된 애굽 사람들이 달려 도망가자 여호와께서 애굽 사람을 바다 가운데
Kaya't iniunat ni Moises ang kanyang kamay sa ibabaw ng dagat at ang dagat ay bumalik sa kanyang dating lalim ng mag-uumaga na. Habang ang mga Ehipsyo ay tumatakas, inihagis ng Panginoon ang mga Ehipsyo sa gitna ng dagat.
이렇게 해서 이제 따로 이스라엘 백성들을 추격해서 그 홍해 한복판으로 들어오던 애굽 군대를 다 이와 같이 진멸되고 이스라엘 백성은 한 사람도 생존 없이 완전히 바다 건너편으로 무사히 또 건너셨던
Sa ganitong paraan, tinatag ng Diyos ang araw ng mga unang bunga para hindi makalimutan ng bayan ang araw kung kailan lubusang nawasak ang hukbo ng Ehipto na tumugis sa mga Israelita at ligtas na nakarating ang mga Israelita sa kabilang panig ng dagat.
이 날을 잊지 않도록 하기 위해서 하나님께서는 초실절이라는 절기를 허락하시게 된 것입니다. 오늘날 신약에 와서 예수 그리스도께서 무덤에 들어가셔서 다시 부활하신 그 모든 일들을 성경으로서 구약의 예언적 역사로서 하나님께서 보여주신 장면이라 볼 수 있겠습니다.
Mauunawaan natin na ang kaganapang ito ay isang propetikal na kasaysayan na nagpapakita kung paano papasok si Jesus sa libingan at muling mabubuhay sa bagong tipan. Ang pagpasok ng mga Israelita sa Dagat na Pula ay sumisimbolo sa pagpasok ni Jesus sa libingan.
이스라엘 백성들이 홍해에 들어간다는 것은 예수 그리스도께서 무덤에 들어갈 것을 표상입니다.
At ang kanilang paglapag mula sa Dagat na Pula ay sumisimbolo sa kanyang muling pagkabuhay.
이스라엘 백성들이 홍해에서 상륙함에서 예수 그리스도께서 부활하신다는 것을 이미 3500년 전 모세와 이스라엘 백성들의 역사 속에 하나님께서 장차 그리스도께서 이 땅에 오셔서 하실 그런 그 사역을 이렇게 예언으로서 나타내 주셨던 것입니다.
Sa pamamagitan ng gawain ni Moises at ng mga Israelita 3,500 taong nakalilipas, inihula na ng Diyos kung ano ang isasagawa ni Kristo sa pagdating niya sa lupa.
그래서 이스라엘 백성들이 홍해를 걷는 그 시간이 바로 일요일 새벽이었습니다.
Tinawid ng mga Israelita ang Dagat na Pula ng madaling araw ng Linggo.
그렇듯이 예수 그리스도도 안식 이튿날인 일요일 새벽에 무덤에서 부활하신 사실을 우리 모두가 알아야 될 부분이죠.
Gayun din, si Jesus ay muling nabuhay mula sa libingan ng madaling araw ng Linggo, ang araw pagkatapos ng Sabat.
그 부활하심을 누가복음 24장을 열어서 확인해 보도록 합시다.
Kumpirmahin natin ang kanyang muling pagkabuhay sa paglipat sa Luke chapter 24.
누가복음 24.
Luke chapter 24. Tingnan natin ang Luke chapter 24, verse 1.
누가복음 24장 1절의 말씀 보시면 안식 후 첫날 새벽에 이방 자들이 그 예비한 향품을 가지고 무덤에 가서 돌이 무덤에 굴려온 것을 보고
Subalit ng unang araw ng Sanlinggo sa pagbubukang liwayway, pumunta sila sa libingan dala ang mga pabango na kanilang inihanda at nakita nilang naigulong na ang bato mula sa libingan.
주 예수의 시체가 계시지
Subalit nang sila'y pumasok ay hindi nila nakita ang bangkay.
이를 인하여 근심할 때에 문득 찬란한 옷을 입은 사람이 곁에 서더니 여자들이 두려워 얼굴을 땅에 대고 두 사람이 이르되 어찌하여 산자를 죽은 자 가운데서 여기 계시지 않고 살아나셨느니라.
Habang sila'y nagtataka tungkol dito, biglang may dalawang lalaki na nakasisilaw ang mga damit ang tumayo sa tabi nila. Ang mga babae ay natakot at isinubsob ang kanilang mga mukha sa lupa. Subalit sinabi ng mga lalaki sa kanila, "Bakit ninyo hinahanap ang buhay sa gitna ng mga patay?
갈릴리에 계실 때 너희에게 어떻게 말씀하신 것을 기억하라.
Wala siya rito, kundi muling nabuhay. Alalahanin ninyo kung paanong siya ay nagsalita sa inyo noong siya'y nasa Galilea pa, na ang anak ng tao ay kailangang ibigay sa mga kamay ng mga makasalanan at ipako sa krus at muling mabuhay sa ikatlong araw."
이르시기를 인자가 죄인의 손에 넘겨 십자가에 못 박히고 제3일에 다시 살아나야 하리라 하셨느니라 했습니다. 이처럼 예수님께서도 성경의 예언을 성취하신 그러한 모습을 볼 수 있는데요.
Sa ganitong paraan, tinupad ni Jesus ang lahat ng propesiya sa Biblia. Gaya ng ligtas na nakatawid ang mga Israelita sa Dagat na Pula sa madaling araw ng Linggo, bumangon din si Jesus mula sa libingan sa madaling araw ng umaga sa parehong araw.
이스라엘 백성들이 일요일 새벽에 홍해를 무사히 다 건넜듯이 예수 그리스도께서도 가운데서 부활하신 것을 이처럼 나타내시고 또 장면입니다. 그 예수님의 일요일 새벽에 이제 부활이 이루어지게 된 것 아니겠습니까?
Hindi ba naganap ang muling pagkabuhay ni Jesus ng madaling araw ng Linggo?
그리고 3일 후에 반드시 살아나야 된다는 사실을 제자들에게 미리 설명하시고 알려주신 대목들이 또 있었습니다.
Maaga rin niyang ipinaliwanag sa kanyang mga alagad ang katotohanan na dapat siyang bumangon pagkatapos ng 3 araw.
자, 그럼 예수 그리스도께서 부활하시고 난 이후에 영적인 세계에는 어떤 상황들이 일어나게 되는지 마태복음 27장을 한번 열어보도록 합시다.
Buksan natin ang Matthew chapter 27 para tingnan kung ano ang nangyari sa spiritual na mundo pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay. Tingnan natin ang Matthew chapter 27 verse 50.
마태복음 27장 50절의 말씀입니다.
At muling sumigaw si Jesus ng may malakas na tinig at nalagot ang kanyang hininga.
예수께서 다시 크게 소리 지르시고 영혼을 버리시고 이에 성절기장이 위로부터 아래까지 찢어져 둘이 땅이 진동하며 바위가 무덤이 열리고 자던 성도의 몸이 많이 일어나되 예수의 부활 후에 저희가 무덤에서 나와서 거룩한 성에 들어가 많은 사람에게 보이니라 하였습니다.
At nang sandaling iyon, ang tabing ng templo ay napunit sa dalawa mula sa itaas hanggang sa ibaba. Nayanig ang lupa at nabiyak ang mga bato. Nabuksan ang mga libingan at maraming katawan ng mga banal na natulog ay bumangon. At paglabas nila sa mga libingan pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, ay pumasok sila sa banal na lungsod at nagpakita sa marami. Ayon sa Ebanghelyo ni Matthew, si Jesus ay unang muling nabuhay.
예수님께서 먼저 부활이 이루어지고 그 이후에 이들이 거룩한 성에 들어갔더라고 하는 장면을 마태복음에서 우리가 확인할 수가 있습니다.
At pagkatapos nito, pumasok ang mga banal sa banal na lungsod.
이건 바로
Ito ay dahil sa Lumang Tipan, kinailangang ihandog ng bayan
구약 그 초실절 제물을 하나님께 요제의 제물로서 먼저 첫 이삭단을 하나님께 요제 제물로 드리고 난 이후에라야만 다른 농작물들을 수확할 수가 있었습니다.
ang bigkis ng unang butil bilang handog na iwinagayway sa Diyos bago makaani ng anumang ibang pananim.
이것은 결국 초실절의 본체가 되신 예수 그리스도께서 먼저 부활하시고 난 이후라야만 자던 성도들이 모두 일어나서 거룩한 성, 하늘천성으로 다 들어가서 많은 사람들에게 자신들의 부활의 어떤 그 내용을 보이게 되었더라 하는 이
Pagkatapos lang ng muling pagkabuhay ni Hesukristo na siyang realidad ng araw ng mga unang bunga, ang lahat ng banal na namatay ay maaaring bumangon at pumasok sa banal na lungsod. Nakaayon ito sa regulasyon ng araw ng mga unang bunga.
초실절의 절기의 제도와 일치되는 그런 장면이라고 볼 수 있겠습니다. 그래서 초실절에는 반드시 첫 이삭을 하나님께 바치고 난 이후라야만 뒤에 나머지 농작물들을 수확할 수 있었던 것처럼 초실절의 첫 제물이 되신 예수 그리스도께서 먼저 부활하시고 난 이후라야만 이들에게도 부활의 그 은혜와 은총이 주어지게 됐다는 사실을 확인할 수 있는 대목이 되겠습니다.
Kaya, gaya ng ang unang bigkis ay kinailangang ihandog sa Diyos sa araw ng mga unang bunga bago maani ang iba pang pananim. Tanging matapos muling mabuhay si Hesukristo na siyang unang handog ng araw ng mga unang bunga, ang biyaya ng muling pagkabuhay ay binigay rin sa iba.
다시 한번 읽어보도록 하겠습니다.
Muli nating basahin ito, verse 51.
51절입니다.
At nang sandaling iyon, ang tabing ng templo ay napunit sa dalawa, mula sa itaas hanggang sa ibaba.
이에 성소기장이 둘이 되어 땅이 진동하며 바위가 터지고 무덤들이 열리고 자던 성도의 몸이 많이 일어나고 예수의 후에 먼저 요제 첫 열매가 되신 초실절의 열매가 되신 예수의 부활이 먼저 이루어지고 저희가 거룩한 성에 많은 사람에게
Nayanig ang lupa at nabiyak ang mga bato. Nabuksan ang mga libingan at maraming katawan ng mga banal na natulog ay bumangon. At paglabas nila sa mga libingan pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, sa ibang salita, si Jesus na siyang unang bunga ng handog na iwinawagayway para sa araw ng mga unang bunga ay dapat na unang mabuhay muli. Pagkatapos ay pumasok sila sa banal na lungsod at nagpakita sa marami.
성경은 우리에게 알려주고 있습니다.
Ito ang tinuturo sa atin ng Biblia.
그렇다면 예수님께서 그 초실절의 첫 열매가 되셨다는 그 사실을 고린도전서 15장에서 먼저 한번 확인해 보도록 하겠습니다.
Kung gayon, patunayan natin sa 1 Corinthians chapter 15 na si Jesus ang naging unang bunga. 1 Corinthians chapter 15 verse 20.
고린도전서 15장 20절
Tingnan natin ang verse 20.
20절의 말씀 보시면, 그러나 이제 그리스도께서 죽은 자 가운데서 다시 살아난 것은 부활했다는 말씀 아니겠습니까?
Subalit ngayon, si Kristo ay binuhay mula sa mga patay. Sa ibang salita, ibig sabihin nito ay mabuhay muli, muli siyang nabuhay, na siya ang unang bunga ng mga namatay.
예, 부활하셔서 잠자는 자가 뭐가 되셨다고요? 첫 열매가 되셨도다 하고 했습니다.
Nang si Kristo ang naging unang bunga, tinutupad ang propesiya ng araw ng mga unang bunga, maraming tao ang makakabahagi sa kanyang muling pagkabuhay, gaya ng makikita natin sa Matthew chapter 27.
그리스도께서 첫 열매가 되셔서 초실절에 그날의 예언을 이루시고 나니까 그제서야 많은 사람들이 그 부활에 동참하는 역사를 마태복음 27장에서 우리가 볼 수 있었던 대목이었습니다.
Patuloy nating basahin ang verse 21.
21절에 계속 한번 읽어보겠습니다. 사람은 사람으로 말미암아 한 자의 부활도 사람으로 말미암아 아담 안에서 모든 사람이 죽음을 얻다시피 그리스도 안에서 모든 사람이 삶을 얻으리라.
Sapagkat yamang sa pamamagitan ng isang tao'y dumating ang kamatayan, sa pamamagitan din ng isang tao'y dumating ang pagkabuhay na muli ng mga patay. Sapagkat kung paanong kay Adan ang lahat ay namamatay, gayon din kay Kristo ang lahat ay bubuhayin.
그러나 각각 자기 차례대로 되리니 먼저는 첫 열매인 그리스도, 다음에는 그리스도가 강림하실 때 그에게 속한 자들, 그 후에는 나중이니 저가 모든 정신과 모든 권세와 능력을 멸하시고 나라를 아버지 하나님께 주실 때라 성경이 우리에게 또 알려줍니다.
Subalit ang bawat isa'y ayon sa kanyang-kanyang panahon. Si Kristo ang unang bunga at pagkatapos ay ang mga kay Kristo sa kanyang pagdating. Pagkatapos ay darating ang wakas kapag kanyang ibinigay ang kaharian sa Diyos Ama. Pagkatapos na lipulin niya ang lahat ng paghahari at lahat ng kapamahalaan at kapangyarihan. Ito ang tinuturo sa atin ng Biblia.
예, 첫 열매 되신 그리스도, 첫 열매라고 하는 것은 처음 주자의 열매 신자에서 초실이라는 의미가 되겠습니다.
Si Kristo ang naging unang bunga. Pinagsasama ng terminong unang bunga ang mga salitang una at bunga.
그래서 그리스도께서는 초실절의 제목의 예언도 성취시키시고 유월절 어린 양의 제목도 예언도 성취시키시고 모든 절기에 본체가 되셨다는 사실을 확인해 볼 수 있는 대목이 되겠습니다.
Kaya mapapatunayan natin na tinupad ni Kristo ang propesiya ng araw ng mga unang bunga at ang propesiya ng Kordero ng Paskwa, nagiging realidad ng lahat ng kapistahan.
자, 이렇게 해서 초대교회 성도들에게는 그리스도의 부활이 참으로 큰 신앙의 기쁨이 되었습니다.
Sa ganitong paraan, ang muling pagkabuhay ni Kristo ay naging malaking kagalakan para sa mga banal ng sinaunang simbahan.
베드로전서 1장 말씀,
Lumipat tayo sa 1 Peter chapter 1. 1 Peter chapter 1 verse 3.
베드로전서 1장 3절.
Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo.
찬송하리로다 예수 그리스도의 아버지 하나님이 그 큰 긍휼로 예수 그리스도의 죽은 자 가운데서 부활하심으로 말미암아 우리를 거듭나게 하사 산 소망이 있게 하셨다 하고 했습니다.
Sa pamamagitan ng kanyang malaking kahabagan ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo mula sa mga patay.
그러니 이들은 로마의 압제 속에서 굴복하지 아니했습니다.
Kaya kahit na ang sinaunang simbahan ay pinahirapan ng mga Romano, ang mga banal ay hindi sumuko.
어떤 핍박과 어떤 박해가 있어도 조금도 두려워하지 않았던 이유 중에 하나가 죽어도 어떻게 된다고 실제 살아난다는 큰 믿음들을 가졌기 때문입니다.
Ano ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi sila natakot sa mga pag-uusig? Kahit na mamatay sila, ano ang mangyayari sa kanila? Naniwala sila na sila ay muling bubuhayin.
그래서 의롭지 못하고 하나님께 올바르지 못한 일들은 피해서 항상 하나님 편에 서서 하나님께서 기뻐하시는 그 위치에 세워질 수가 있었던
Kaya sa pagtanggi sa mga di matuwid na bagay, lagi silang nakatayo sa panig ng Diyos at nakapagbigay lugod sa Diyos.
Magpatuloy tayo sa verse 4.
4절의 말씀 연이어 보도록 하겠습니다. 썩지 않고 더럽지 않고 쇠하지 아니하는 기업을 너희를 위하여 하늘에 간직한 것이라.
Tungo sa isang manang hindi nasisira, walang dungis at hindi kumukupas, na inilaan sa langit para sa inyo.
이렇게 부활에 대한 기대감을
Gaya ng nakikita natin, binigyan ng Diyos ang mga banal ng sinaunang simbahan ng pag-asa para sa muling pagkabuhay.
초대교회 모든 성도들에게 하나님께서는 허락해 주셨습니다.
Buksan natin ang 1 Corinthians chapter 15.
고린도전서 15장으로 말씀을 옮겨보겠습니다.
Kaya ang pag-asa ng muling pagkabuhay ay nagkaroon ng makabuluhang kahulugan sa sinaunang simbahan.
그래서 초대교회 성도들에게는 부활의 소망이라고 하는 것이 가치가 크게 자리하기 시작했죠. 고린도전서 15장
Tingnan natin ang 1 Corinthians chapter 15, verse 12.
그리스도께서 죽은 자 가운데 다시 살아나셨다
At kung si Kristo ay ipinangangaral na binuhay mula sa mga patay, paanong ang ilan sa inyo ay nagsasabi na walang pagkabuhay na muli ng mga patay?
너희 중에 부활이 없다 하느냐? 만일 죽은 자의 부활이 없으면 그리스도도 다시 살지 못하셨으니 그리스도께서 만일 다시 살지 못하셨으니 우리의 전파하는 것도 헛것이고 또 너희 믿음도 헛것이며 또 우리가 하나님의 증인으로
Subalit kung walang pagkabuhay na muli ng mga patay, si Kristo man ay hindi muling binuhay. At kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang aming pangangaral ay walang kabuluhan at ang inyong pananampalataya ay wala ring kabuluhan. At kami ay napatunayan pang mga bulaang saksi ng Diyos sapagkat kami ay nagpatunay tungkol sa Diyos, na kanyang muling binuhay si Kristo, na hindi naman niya muling binuhay kung totoo na ang mga patay ay hindi muling binubuhay.
우리가 하나님이 그리스도를 다시 살리셨다고 증거하였습니다. 만일 죽은 자가 다시 사는 것이 없으면 하나님이 예수를 다시 살리지 아니하셨으리라. 만일 죽은 자가 다시 사는 것이 없으면 그리스도도 다시 사신 것이 없었을 터이요.
Sapagkat kung ang mga patay ay hindi muling binubuhay, si Kristo man ay hindi muling binuhay. Kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang inyong pananampalataya ay walang kabuluhan.
그리스도께서 다시 사신 것이 없었다면 너희의 믿음도 너희가 여전히 죄 가운데 있을 것입니다.
Kayo'y nananatili pa rin sa inyong mga kasalanan. Kung gayon, ang mga namatay kay Kristo ay napahamak.
그리스도 안에서 잠자는 자도 많이 있으리니 만일 그리스도 안에서 우리가 바라는 것이 다만 이 생뿐이면 모든 사람 가운데 우리가 제일 불쌍한 자리라 하고 했습니다.
Kung para sa buhay na ito lamang tayo umaasa kay Kristo, sa lahat ng mga tao ay tayo ang pinakakawawa.
반드시 부활의 역사는 있다는 사실을 고린도전서 15장에서 확연하게 증거하고 있는 장면 아니겠습니까?
Hindi ba't ang 1 Corinthians chapter 15 ay napakariing nagpapatotoo na dapat na magkaroon ng muling pagkabuhay?
자, 그 확실한 증거를 예수님께서 죽은 자 가운데서 살아나셔서 엠마오로 가는 두 제자들에게 직접 나타나셔서 그들과 대화 나누시고 그들의 영적 눈까지 열어주신 그 장면을 누가복음 24장에서 확인해 보겠습니다.
Patunayan natin ito sa pagbukas sa Luke chapter 24, kung saan si Jesus, matapos mabuhay mula sa mga patay, ay nagpakita sa dalawang alagad, nakipag-usap sa kanila at binuksan ang kanilang mga spiritual na mata. Luke chapter 24, verse 13.
누가복음 24장 13절입니다.
Nang araw ding iyon, ito ang araw kung kailan muling nabuhay si Jesus, dalawa sa kanila ang patungo sa isang nayong tinatawag na Emmaus na may 60 estadya ang layo sa Jerusalem, at pinag-uusapan nila ang tungkol sa lahat ng mga bagay na ito na nangyari.
그날에 그날에 그곳은 바로 부활하신 부활절입니다. 그날에 예수의 둘이 다시 지나던 엠마오라 하는 촌으로 가면서 이 모든 된 일을 의논하시고 저희가 서로 이야기하며 의논할 때 예수께서 가까이 오셔 저희와 동행하시나 눈을 가리워서 그인 줄 알아보지 못하고 예수께서 너희가 그간 스스로 서로 탐구하던 무엇이냐 하시고 두 사람이 손을 붙잡히고 묻되
Samantalang sila'y nag-uusap at nagtatanungan, si Jesus mismo ay lumapit at naglakbay na kasama nila. Subalit ang kanilang mga mata ay hindi pinahihintulutan na makilala siya. At sinabi niya sa kanila, "Ano ba ang inyong pinag-uusapan sa inyong paglalakad?" At sila'y tumigil na nalulungkot. Isa sa kanila, na ang pangalan ay Cleopas, ang sumagot sa kanya, "Ikaw lang ba ang tanging dayuhan sa Jerusalem na hindi nakakaalam ng mga bagay na nangyari sa mga araw na ito?"
한 사람은 글로바라 하는 자가 대답하여 이르되
Sinabi niya sa kanila, "Anong mga bagay?"
At sinabi nila sa kanya tungkol kay Jesus na taga-Nazaret, na isang propetang makapangyarihan sa gawa at sa salita sa harap ng Diyos at ng buong sambayanan, at kung paanong siya ay binigay ng mga punong pari at ng mga pinuno upang hatulan ng kamatayan, at siya'y ipinako sa krus.
예수를 그의 그리스도인으로 홀로한 자로 가르치고 가라사대 무슨 일 가로되 나사렛 예수의 일이니 그는 하나님과 모든 백성 앞에 왕권과 능히 신성시켜 우리 대제사장들과 가는 그의 판단받는 위하여 십자가에 못 박았다.
Subalit umasa kami na siya ang tutubos sa Israel. Oo, at bukod sa lahat ng mga ito, ngayon ang ikatlong araw buhat ng mangyari ang mga bagay na ito.
우리는 이 사람이 이스라엘을 자라고 바라노라.
Bukod dito, binigla kami ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin.
이뿐 아니라 우리를 맹점으로 또한 우리 중에 어떤 여자들이 그리로 놀라게
Sila ay maagang pumunta sa libingan, at nang hindi nila matagpuan ang kanyang bangkay, sila ay bumalik.
이는 저희가 새벽에 무덤에 갔다가 그의 시체를 보지 못하고 와서 그가 살으셨다 하고 사실을 하는 또 우리와 함께한 자 중에 두 사람이 무덤에 가 과연 여자들이 말한 바와 같다고 보았으나 예수는 보지 못하였느니라 하거늘 가라사대 미련하고 선지자들이 말한 모든 것을 많이 믿느냐?
Sinabi nilang sila ay nakakita ng isang pangitain ng mga anghel na nagsabing siya'y buhay. Pumaroon sa libingan ang ilang kasama namin at nakita nila ang ayon sa sinabi ng mga babae, subalit siya'y hindi nila nakita. At sinabi niya sa kanila, "O napakahangal naman ninyo at napakakupad ang mga puso sa pagsampalataya sa lahat ng ipinahayag ng mga propeta. Hindi ba kailangang ang Kristo ay magdusa ng mga bagay na ito at pagkatapos ay pumasok sa kanyang kaluwalhatian?"
그리스도가 이런 고난을 받고 자기의 영광 들어가야 할 것이 아니냐 하시고 이에 모세와 및 모든 선지자의 기록신 모든 성경에서 자기에 관한 것을 자세히 설명하시고 저희의 가는 가까이 오매 예수는 더 가려 하는
At magmula kay Moises at sa mga propeta ay ipinaliwanag niya sa kanila ang mga bagay tungkol sa kanya sa lahat ng mga kasulatan. Nang sila'y malapit na sa nayong kanilang paroroonan, nauna siya na parang magpapatuloy pa. Subalit kanilang pinigil siya at sinabi, "Tumuloy ka sa amin sapagkat gumagabi na at lumulubog na ang araw."
저희가 강권하여 우리와 함께 거하사 해가 저물어가고 날이 기울었나이다.
At pumasok siya upang tumuloy sa kanila.
이에 저희와 함께 들어가서
Habang siya'y nakaupong kasalo nila sa hapag, kanyang dinampot ang tinapay at binasbasan.
저희와 함께 음식을 잡수실 때 떡을 가지사 축사하시고 떼어 저희에게 주심에 저희 눈이 밝아져 그를 알아보더니 예수는 저희에게 보이지 아니하시는지 저희가 서로 말하되 그가 성도의 연단을 우리에게 성경을 풀어주시되 우리 속에서 마음이 뜨겁지 아니하였느냐.
Ito'y kanyang pinagputol-putol at binigay sa kanila. Nabuksan ang kanilang mga mata, siya'y nakilala nila, at siya'y nawala sa kanilang mga paningin. Sinabi nila sa isa't isa, "Hindi ba nag-aalab ang ating puso sa loob natin habang tayo'y kinakausap niya sa daan, samantalang binubuksan niya sa atin ang mga kasulatan?" Sa oras ding iyon ay tumayo sila at bumalik sa Jerusalem, at naratnang nagkakatipon ang 11 at ang kanilang mga kasama.
그 시를 떠나 예루살렘으로 돌아가고 11사도와 그와 함께 한 자들이 모여있다. 자, 이게 엠마오로 가는 두 제자와 예수님께서 동행하시면서 그들과 대화도 나누시고 그들의 침체되었던 믿음도 다시금 일으켜 주시고 부활절의 떡을 떼주심으로 말미암아 그 떡을 먹었더니 제자들은 영적 눈이 더 밝아지고 이런 제 역사를 친히 알려주시면서 죽은 자 가운데서 살아나셨다는 사실을 주신 이런 위대한 역사가 누가복음 또 24장에 기록되어 있습니다.
Habang naglalakad si Jesus kasama ang dalawang alagad, nakipag-usap siya sa kanila at pinasigla ang kanilang espiritu. Pinagputol-putol niya ang tinapay at ibinigay sa kanila. Pagkatapos, nabuksan ang kanilang mga spiritual na mata. Sa Luke chapter 24, ibinunyag ng Diyos ang gawaing ito at kinumpirma ang katotohanan na siya ay muling nabuhay mula sa mga patay.
그럼 그리스도께서 영원에서 살아나셨다면 그리스도 안에서 마지막 하나님의 영광의 날에 모두가 또 부활하는 것을 우리가 또 믿어야 되지 않겠습니까?
Dahil si Kristo ay muling nabuhay, hindi ba tayo dapat na maniwala na ang mga namatay kay Kristo ay muling mabubuhay sa huling araw?
Ang aklat ng 1 Thessalonians ay nagpapaalala sa atin na may mga buhay pa rin at magbabago para salubungin si Kristo.
반드시 우리에게도 부활이 살아서 변화를 입어서 그리스도를 또 맞이하고 영접할 사람들도 있다는 사실을 데살로니가전서에서는 일깨워주고 있습니다. 오늘 그리스도의 죽었다 가운데서 부활하셨다는 이 의미는 참으로 대단한 의미가 있습니다.
Ngayon, ang kahulugan ng muling pagkabuhay ni Kristo ay may taglay na tunay na kamanghamanghang kahalagahan.
죽음의 세력을 관장하는 사단의 모든 그 세력, 사단의 했다라는 의미가 또 거기에 담겨 있지 않습니까?
Hindi ba nito ibig sabihin na winasak niya ang lahat ng kapangyarihan ni Satanas na namamahala sa mundo ng kamatayan?
그리고 우리에게 죽음 이후에 영원히 살 수 있는 길을 확실하게 확정적으로 허락하신다는 의미도 이 부활의 그 의미 속에서 우리가 찾아볼 수가 있겠습니다.
Bukod pa rito, sa muling pagkabuhay, mahanap natin ang landas tungo sa buhay na walang hanggan, hindi ang landas tungo sa kamatayan.
예. 모든 사람들은 죽음에 대한 것을 두려워합니다.
Ang lahat ng tao ay takot sa kamatayan. Ito ay dahil sa pamamagitan ng kamatayan, nahaharap sila sa walang hanggang paghuhukom.
왜냐하면 죽음으로 말미암아서 영원한 심판이 그들에게 또 있기 때문이죠.
Kahit na hindi nila ito nakikita, likas nila itong alam.
보이지는 않지만 본능적으로 알 수 있는 부분들입니다.
Dahil tinanim sa atin ng Diyos ang pananampalataya na ang mga Kristiyano ay muling mabubuhay pagkatapos ng kamatayan, dapat tayo makibahagi sa muling pagkabuhay ng buhay upang sa araw ni Kristo, matamasa natin ang buhay na walang hanggan at mga pagpapala sa walang hanggang kaharian ng langit kasama nina Ama at Ina.
그리스도인들은 죽어도 다시 살아난다는 이와 같은 믿음을 심어주셨기 때문에 우리도 모두가 생명의 그 부활에 참여해서 그리스도의 그날 무한생을 누리시고 천국에서 세세토록 영생과 복락을 누릴 수 있는 그런 저와 여러분들이 다 되어야 될 것 같습니다.
Ang mga tao ay kumakain ng mga itlog ng Pasko ng Pagkabuhay, nagbibigay ng mga kuneho ng Pasko ng Pagkabuhay bilang mga regalo, at gumagawa ng marami pang ibang kakaibang kagawian.
부활절 계란을 먹는 부활절을 선물로 등등 그런 이상한 행사들을 많이 합니다.
Pero ang araw ng muling pagkabuhay ay isang araw para kainin ang tinapay ng araw ng muling pagkabuhay.
부활절은 그런 것을 의미하고
Kaya gaya ng nagpakita ng halimbawa si Kristo sa pagpuputol-putol ng tinapay sa araw ng muling pagkabuhay 2,000 taong nakalilipas at nagbukas ng mga mata ng kanyang mga alagad, sa Zion, pinagpuputol-putol natin ang tinapay ng araw ng muling pagkabuhay.
그래서 2000년 전에 그리스도께서 보여주신 부활절 주심으로 말미암아 제자들의 눈이 밝아진 것처럼 시온에서는 부활절날 부활절 떡으로 말미암아 다뿐만 아니라 우리 주위에 모두가 다 영적인
Sa pamamagitan ng tinapay ng araw ng muling pagkabuhay, umaasa ako na maging ang mga espiritual na mata ng mga tao sa paligid natin ay mabubuksan para makilala ng lahat sina Ama at Ina, maintindihan ang Zion at maunawaan ang katotohanan.
어머니를 올바르게 또 알아보고 시온을 올바르게 알아보고 이 진리를 올바르게 또 깨우쳐서 모두가 또 영원한 천국에 또 동참할 수 있는 그러한 길을 많이 열어줄 수 있는 여러분과 제가 되시길 바라겠습니다.
At sa gayon ay makapasok sila sa walang hanggang kaharian ng langit.
오늘 성경 출처로 부활절의 그 의미에 대해서 함께 살펴보겠습니다.
Ngayon, sinuri natin ang kahulugan ng araw ng muling pagkabuhay sa pamamagitan ng Biblia. Huwag tayong matakot sa kamatayan.
너무 두려워하지 마시고 항상 그리스도와 더불어서 다시 살아날 수 있다는 사실 굳건히 믿을 수 있는 부활절이
Sa pamamagitan ng araw na ito ng muling pagkabuhay, magkaroon tayo ng matibay na pananampalataya na lagi tayong muling mabubuhay kasama ni Kristo. Umaasang nakatanggap kayo ng biyaya, nais kong tapusin ang sermon ngayon.
오늘 이 말씀만 있길 바라면서 마치겠습니다.
Maraming salamat.
감사합니다.